Kaya mo tayo, makaka ano na tayo.
Bigla na.
Makaka... Basta ready ready na lang kayo tay.
Makakaraos din.
Meron na tayong mga ano tayo ng ticket na nag-sponsor na tayo.
Hmm.
Kaya yun, ready na lang. Pampakit money na lang tayo. <laughs> Nag-uusap pa rin kayo tayo niyang ano?
Oo.
Ah, okay po.
Usap din naman kami, okay na.
Opo.
Sabi niya, kailan ka pupunta pa rito? Pero huwag ka mainip, malapit na.
Malapit na, opo.
Hmm, yeah. Punta ako ng Irawan. Balik na kagad ako rito.
Pa-bless muna ako tayo. <laughs> Sir, sir, opo.
<laughs> Balik na kagad ako rito.
Yun, ngayon lang kami nakabalik tayo. May ano na tayo, wala na tayong problema sa ticket, pamasahe. I- I-schedule na lang natin. Schedule na lang po.
Medyo, uh, ano nga, maayusin natin mga ano muna natin dito tapos diretso na tayo.
Opo. Tapos, diretso na tayo. Ngayon tayo, ano, ah, nandito po kami ngayon tay para kumustahin nga kayo ulit. At kumusta na tayo yung ano, pakiramdam nyo sa ngayon?
Yung sa ngayon, mag, mag, pag halimbawa, babangon ako, maglalakad-lakad ako rito, okay lang. Kaya lang, pagka yung malayo-layo mo hanggang doon, hinihingal na ako.
Hingal na tay.
Oo, para bang kinakapos ako ng hininga.
Hmm? Mm-hmm.
Napapahinga muna ako ng mga ilang minuto, mga dalawang minuto, mawala na naman. Medyo, ano na naman ako niyan. Lakad na naman ako, dandahan.
Opo. Pero tay, ano, pag nandyan kayo nakahiga-higa, wala namang hingal.
Wala.
Normal lang. Mm.
Oo, normal lang, walang hingal. Hindi kaya nga nagugulat nga ako, ba't ganun eh.
Mm.
Pagkatayo lang ako, tsaka yung maglalakad-lakad ako, parang pagka hiningal na ako niyan, eh, skip na lang dibdib ko yan.
Pero yung ubo nyo tay, plema, wala na.
Wala, wala man akong ubo eh.
Basta pag lumakad kayo na medyo malayo-layo, yan na, hinihingal ka na tay.
Mm-hmm. Malayo-layo. Oo.
Pero hindi mo tay ano, sinasagad.
Hindi, basta, oo, basta alam nakaramdam ako ng medyo hingal, oh, pahinga muna.
Maglakad, hingal, pahinga muna.
Okay, ano, ganyan, lakad na naman.
Hinto.
Oh.
Mm.
Pag nakahiga man ako, normal naman.
Normal lang.
Oo, tatayo ako. Normal. Pagbababa ako dyan, yan, yan.
Kabo.
Pagbaba ko dyan, pagdating dito, lakad akong ganyan.
Okay naman.
Wala na, nag-ano na yung dibdib ko niyan.
Ay, na, nahihingal ka na tay.
Sisikip na, oh, hingal na ako.
Ay, ganun. Bakit kaya?
Basta gumano na ako, yun na.
No po. Ibig sabihin tay, pag kahit bababa ka lang hanggang dito, hinihingal ka na.
Hmm. Lakad na ako niyan, tapos mga kita mo, umupo kagad ako dyan.
Opo.
Tapos lakad-lakad na naman ako.
Mm. Ano kayang...
Yun ang gusto kong ano, kasi yung gamot na vitamins, na yun, yun yung vitamins andun.
Opo.
Hindi ko nainom yung iba.
Bakit tay?
Kasi meron parang side effect sa akin.
Hmm.
Hindi ako makatulog.
Ah.
Oo, mahirapan ako makatulog.
Hmm.
Talagang dilat ang mata ko. Pero wala, gising ako noon.
Opo.
Oo.
Ah, parang ano.
Ngayon, ginawa ko ngayon, Yung natirang gamot na dilaw na ano ba, na unang binigay ng binili, binili natin, binili doon.
Opo.
Na unang gamot. Yun ang inubos ko.
Opo.
O medyo wala naman, okay naman yun.
Yun, okay yun, tay.
Okay yun.
Pero yung nireseta ng doktor, tay, hindi ka doon pina- hindi ka makatulog.
Oo, hindi makatulog.
Ah, para siyang ano, kumbaga sa ano, parang
Hindi yata yan, yan ba yan? Hindi yan. Ay, ba?
kumbaga sa liquid energy drink, parang hindi ka pinapatulog.
Pakita ko.
Hindi ako pinatutulog talaga, hindi ako nag-ano talaga.
Anong gamot yan tayo hindi ka nakakatulog?
Ito, okay to, mura lang yan eh. Ito, yan.
Ah, vitamin C with
Ah, ascorbic
Yan.
ascorbic acid
acid.
Puti kasi yan eh.
with zinc.
Opo.
Yan ang, oo.
With zinc kasi yan eh.
Oo. Ito yung nireseta sa doktor. Eh, ito, ito yung nireseta.
Oo, yan yung nareseta.
Oo.
Oo. Ayan, oh. Halos maubos na nga yan, oh. Ito na lang inaano ko, ginawa ko ngayon. Wala din pinapino ko.
Ay, naku, aakyat pa si tatay.
Hindi, hindi na sa baba lang.
Tay, hindi ako tayo, ako tayo, ako na.
Hindi, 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 sa baba lang. Dito lang. Tinapon ko lang kapit ng ano eh.
Hmm, opo. Ayan, dinampot pa ni tatay.
Yan, oh.
Ito tayo.
Oo, yan. Inubos ko yan. Dalawang banig.
Ah, okay.
Oo.
Sodium ascorbate.
Ayan ang maganda.
Yan, oh.
Opo.
Yan na lang bilhin natin, sodium ascorbate.
Ayan, tatay.
Kaysa dito sa ano. Ah, vitamins din yan tayo.
Oo, vitamins din.
Ah, vitamins din yan.
Pero ibig sabihin ito, ibang vitamins yata ito.
Ah, may zinc kasi yan tayo eh. Baka hindi iyang sa ano nyo.
Hindi, hindi ako hiyang. Talaga ito, nakakaramdam ako ng ano, sa gabi.
Ah, yung vitamins. Oh. Hindi, hindi makakatulog.
Makatulog.
Bali tayo, ano ulit yung ipinila nyo doon para sa D S W D?
Ah, sodium ascorbate.
Oo.
Para saan yun tayo? Anong tulong sa D S W D?
Yung sa ano, sa ayuda. Yung, dito, meron dito eh. Eh, hindi man ako tiga rito.
Opo.
Doon ako sa Erawan.
Perawan.
Mm.
Mm.
Kaya pumunta ako doon sa barangay namin doon. Ngayon, sabi naman ito ni mama ko, yung nagbigay sa amin ng biyaya rito ng nakarang ano, sabi niya,
Opo.
yung mga papel mo ba, nailakad na ba yan? Sabi ko, ma'am, wala mo nag-asikaso dito sa amin. Si Bibi naman, di ba masikaso yan? Sabi ko, eh, katulad yan, isang beses kami nagsama, ninakawan pa kami.
Hindi naka, oo.
Oo, sabi ko, laki ng ninakaw sa amin.
Mahirap pag walang naiwan dito tayo, no?
Oo. Kaya ginawa namin kanina, pagdating ko, siya naman umalis.
Talagang, mm, para may bantay, opo.
Ganun na lang palitan, oo.
Pero, kanina pa tay. Umalis si Ate Maricon.
Umalis siya siguro, mga hindi ko nagkakamali, mag-alauna.
Hmm.
Ihilang ko sandali.
Opo, sige tay.
Mag-iihi ako. Hindi ako ngayon. Siguro mga dalawang minuto, tatlong minuto, magigising na naman ako. Ihi na naman ako.
Ay, maganda yun tay.
Yung isang ganun na ano, na uh, litruhan yun, malaki.
Mm.
Oo.
Puno yun.
Naubos mo tay?
Maganda yun tay.
Oo.
Tay, maganda yun kasi para yung ano nyo, yung toxic sa katawan nyo, na
Mm.
Hmm.
ilalabas niya.
Ganun niya. Baka naman ka ako doon, nagigising ako madalas. Pero hindi talaga sa ano, dibdib talaga.
Mm. Yung dibdib talaga iniinda nyo tay, no?
Oo, yung dibdib. Yun, yun na lang. Wala nang iba.
Opo.
Kaya nga sabi ko, puta, baka hindi na makuha ng doktor ito. Doon na ako sa albularyo pupunta.
Ay, <laughs> nako. Albularyo.
Iniisip ko nga.
Basta palakas lang kayo tay, maano yan.
O, tay.
Ganyan ang ano ng vitamins at saka ng gamot.
Hmm.
Hmm.
Ina inaalis na yung toxic sa katawan nyo, inaano niya.
Maganda nga, ihi kayo ng ihi, tay.
Oo, yung basta magdamag yan, yung ganyan, puno yun.
Yun ang isa sa pinaka Oo. Isa sa pinakamaganda yun tayo, yung ihi kayo.
Oo.
Hmm.
Baka doon ako napupuyat ka ako eh. Pero sa araw naman, pag gusto ko, nanto ko, puyat ako. Sa araw naman, pag ako natulog ako ng mga alas diyes, nakakaidlip naman ako niyan.
Hmm. So, ngayong umaga tayo sa umaga.
Oo, sa hapon, kaya gusto ko umidlip. Kasi sawa na ako rito. Akyat na ako sa taas. Kaya,
Oh, masarap naman tulog mo tayo, walang ano.
oo, nakakatulog naman ako.
Hmm.
Ang problema nga lang yun, yung pagka yung ano ko sa gabi, para akong binabangungot na hindi mo maintindihan.
Hmm.
Dalawang beses ako binangungot yan.
Anong bangungot tay? Anong klaseng ano?
Ah, yung, yung bang merong ano, may patay na hindi ka na mabubuhay, papatayin kita, parang gano'n, no?
Ah, ganun. Mm.
Kaya gabi, maliwanag man ito, bumaba ako rito, hilamos ako.
Nga po. Hmm.
Gisingin ko sana si Bibi. Eh, naawa naman ako, baka puyat.
Puyat.
Oo.
Opo.
Magalit sa akin. Ayoko, mupo muna ako dyan.
Maganda tayo pag ganyan. Maliwanag ba ilaw niyo tayo sa kwarto?
Hindi, wala na, hindi masyado maliwanag, wala ilaw doon.
Ah. Hmm.
Pero may ilaw po kayo dyan.
Meron, ilaw.
Pero tayo ayaw mo na maliwanag. Yung mali ayaw mo tay?
Ayaw masyado maliwanag eh. Oo.
Ah, okay. Kasi ano, para minsan sa liwanag, para hindi ka mabangungot.
Uy, pangit naman kasi pagka yung, hindi, pagka may ilaw naman ganyan, baba ko, bumababa kagad ako, tayo ako. Inom akong tubig.
Opo.
Marami.
Mm.
Paramdam muna ako. Ay, masarap pa kasi, isang pagising ko, basang-basa ako ng pawis. Doon ako binabangungot siguro.
Mm. Ah, basang-basa ka ng pawis tay.
Ba, tatayo ngayon ako. Pag tayo ko, pa, mahangin-hanginan ako dito sa labas.
Mm.
Pag nakaramdam na naman ako na medyo okay katawan ko, akyat na naman ako. Tulog na naman ako, higa na naman ako sa tulugan ko.
Pag ano tay, pag napapawisan yung likod mo, pinupunasan mo rin agad para
Oo, tatanggal yung ano, wala basa. Palit. Bis muna ako.
palit. Mm.
Para hindi ka tayo matuyo ng pawis.
Hmm.
Yan ang masama eh.
Yun lang, yun lang ang ano ko, yun lang ang problema ko, hingal.
Hingal. Mm.
Oo.
Basta tayo ano, malapit na yan maano, malapit na kayo gumaling.
Hingal.
Kasi hindi, dati halos hindi kayo makaano eh.
Sabi mo eh. Oo, hindi. Sa ano na, sabi nga, natuwa nga sila Sir Toto. Saka sila, yung mga kasamahan ko rin dito dyan dati sa loob.
Mm.
Sabi niya, sabi niya, Bert, ah, medyo nakaka-recover na.
<laughs>
Sabi ko, okay lang ako eh.
Tsaka maganda na kulay mo tayo, mamula-mula ka na eh.
Tayo na tayo eh. Hmm.